Yes, Kuting.
Buo lang, yellow.
What?
Walang ice.
Gusto mo ng food?
Dress isa. Ilan?
Gusto niya ng kamuting kahoy. Ikaw, want mo?
Pwede po plastic lang.
Sarap. Wow. Ang gagaling naman ng mga miming ko, ah. Gusto nang nilupak siya. Oh.
Yes.
Nilupak, nilupak. Wow. Uy, saglit lang, Kuting. Wait.
Ilan? Isa lang.
Si Kuting naman. Psst, psst. Ah, Kuting, oh. Kuting.
Matigas na matigas na sila.
Okay. Ah, bait yan. Gusto pa?
Ubos na.
Ah, ito. Eh. Uy. Bakit na naman? Blue. Blue. Gusto mo pa? Ay. Pong, gusto mo? Ito, Mimi. Halika dito. Psst. Ito yung maarte na isa.
Ay, Ems, wala nang muwas.
Psst.
Ano pa?
Chat ko si Mar.
Ah?
Chat ko. Ito. Pong.
Puro puti.
Gusto mo? Dali. Dali na. Oh, wala na. Kakainin na ni Blue. Ming. Ikaw. Ito yung mag-ina talaga na maarte sa pagkain. Ito mga to. Yan. Iyang. Okay, okay, okay. Okay. Eh. Ayaw mo? Ayaw Pungkat? Ayaw ni Pungkat? O, ito na, Mimi. Pareho kayo mag-ina. Maarte sa pagkain ba? Oh. Gusto mo? Ayaw talaga. Okay. Ito, oh, Kuting, oh. Ayan. Ayun. Wow. Parang ano yan?